Usap-usapan ngayon sa social media ang paglabas at pagkalat ng private conversation ng Magandang Dilag stars na sina Herlene Budol at leading man nito na si Rob Gomez matapos na makitang nakapost ito sa Instagram account ng aktor. Trending ngayong araw, December 20, 2023, ang pangalan na Rob Gomez sa social media platform na X or Twitter dahil sa hindi maipaliwanag na dahilan ay nakapost sa Instagram account nito ang mga private conversation niya sa ilang babae, kabilang na dito ang beauty queen actress na si Herlene. Ayon sa ilan, maaaring ang partner at ina ng anak nitong si Shaira ang nagpost ng mga nasabing screenshots ng conversation upang ibunyag ang palihim na ugnayan ni Rob sa iba't ibang babae. Post ng isang netizen, "Mainit-init pa. Rob Gomez's wife, I think, exposed her husband on cheating on different girls. Herlene Budol and Bianca Manalo were both included. OMG, punta sa Facebook page ni Kuya for the tsaa." Tila mas binigyang pansin naman ng ilan ang mababasang conversation ni Herlene at Rob dahil base sa kanilang usapan ay tila may nangyayari na sa dalawa at kapansin-pansin din ang screenshots ng dalawang pregnancy test na parehong negatibo ang resulta. Hindi man malinaw kung kanino kinuha ang nasabing test, ngunit mababasa ang di umano'y mensahe ni Herlene patungkol sa hindi niya binanggit na resulta. Ayon sa nasabing mensahe, kung ano yung possible na maging resulta, andyan ka pa din sana. Sana kung anong maging resulta, andyan ka pa din. Kinakabahan na naman ako. Maliban dito, nadadamay din ang pangalan ng isa pang beauty queen at parte rin ng kanilang seryeng Magandang Dilag na si Bianca Manalo dahil sa ilang screenshots din ng mensahe nito sa aktor. Sa ngayon ay burado na sa social media account ni Rob ang mga post na ito, gayon pa man ay kumalat na ito sa iba't ibang social media platforms. Matatandaan na nitong taong ding ito ay naging laman din ng balita si Rob dahil ibinunyag ng kanyang partner na may anak na sila matapos nitong sabihin sa isang interview na single siya. Nag-viral din ito nang tila akusahan siyang sinasaktan niya ang kanyang partner dahil sa pagsasalita nito. Ngunit sa mga latest interview nito, sinabi niyang sinusuyo niyang muli ang kanyang partner alang-alang na rin sa kanilang anak. Samantala, wala pang pahayag ang mga sangkot na sina Herlene, Rob at Bianca sa isyong ito. Narito rin ang ilan sa mga komento ng mga netizens patungkol dito. Enabler din kasi si girl. Binugbog na before, nakipag-reconcile pa. Dapat sa mga ganyang lalaki, once na pagbuhatan ka na ng kamay, run na. Regarding sa anak nyo, pwede namang co-parenting. Yung ang ganda nung shy girl, pero pumatol ka sa hipon. What a downgrade, Rob Gomez.
Nakilala ko lang si Rob Gomez dahil sa naging issue niya before na nambubugbog siya ng asawa niya. I am not even surprised na marami pa siyang baho na tinatago. Ang tanong ko lang, bakit ang dami pang pumapatol sa kanya?